Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Ang pagiging isang boss ng sindikato ay hindi madaling trabaho at hindi madaling hawakan na uri ng posisyon. Kailangan mo ng tapang, galing at talino para makuha ang respeto ng bawat miyembro ng iyong hinahawakang sindikato, kung saan ang bawat tauhan mo ay nag-aasam rin na balang araw ay magiging katulad rin sila sa'yo at hindi magdadalawang isip ang mga ito na tatraidorin ka o kakalabanin kapag may pagkakataon makuha lamang ang posisyon mo bilang boss ng mafia. Kilala ang bansang Italia noon pa sa pagkakaroon ng mga mafias. Ang kinakakatakutan noong nineteen thirty sa Chicago, Illinois na hari ng mafia na si Al Capone ay isa ring Italiano. Sa Italia rin ipinanganak noong nineteen sixty-two itong naging boss ng lahat ng mga boss na mafia sa kanilang lugar. Siya, si Matteo Messina Denaro, ipinanganak noong April twenty-six, nineteen sixty-two sa Castelvetrano, isang bayan sa probinsya ng Trapani sa Sicily, Italy. Ang ama nitong si Francesco ay siyang tinatawag nilang Capo Mandamento o boss ng lugar na kanyang hawak. katorse anyos pa lang noon si Matteo ay sanay na ito sa paggamit ng iba't ibang klaseng baril dahil sa marami ito sa loob ng kanilang bahay. Hindi na napigilan ng kanyang ama ang pagtahak ni Matteo ng parehong landas sa kanya, kung kaya't naging matunog na ang pangalan nito at gumagawa na rin ng sarili niyang mga lakad at desisyon. Ipinagmamayabang pa ni Matteo na siya raw ang nagpadami ng mga nililibing sa kanilang sementeryo dahil sa mga pinagtutudas nito. Hindi takot si Matteo na sagupain ng ibang mga mafia na kakumpetensya nila. Siya mismo ang gumagawa ng pagbira at hindi nito iniuutos sa kanilang mga birador. Tumba kay Matteo ang boss ng mafia na may hawak sa lugar ng Alcamo at dinamay pa niya ang kasintahan nitong buntis. Kinakakatakutan si Matteo ng mga kapwa nito miyembro ng mafia dahil sa masyado itong mainitin ng ulo. Handa itong tumodas sa kahit anumang oras sa konting dahilan lamang, kagaya na lang ng kanyang birahin at tapusin ang buhay ng isang may-ari ng hotel na nagchismis sa kanya na palagi daw itong may binabanatang mga batang dalaga. Kakaiba ang klase ng reputasyon ni Matteo kumpara sa iba pang mga hari ng mafia, kagaya ni na Salvatore Riina at Bernardo Provenzano, na kahit papano ay may pagkakonserbatibo at pinapahalagan ang pamilya, kung kaya't hindi gumagawa ng kahihiyan pagdating sa mga isyu ng pambababae. nineteen ninety-eight, nang pumanaw na ang kanyang amang si Francesco ay siya ang humalili nito sa kanyang posisyon bilang boss ng mafia sa kanilang lugar sa Castelvetrano.
at sa ilan pang mga syudad na malapit dito. two thousand one, nang maaresto ang isa pang boss ng mafia na si Vincenzo Virca, ay kaagad na hinawakan ni Matteo ang lugar nito sa Trapani. Naging sunod-sunuran ng humigit kumulang siyam na raang mga dating tauhan ni Vincenzo kay Matteo bilang bago nilang boss. Inayos ni Matteo ang dalawampung mga pamilya ng mafia sa Trapani at pinagsanib puwersa ito. Matindi ang kinikita ni Matteo Messina Denaro sa racket nitong extortion sa mga negosyante sa lugar na kanyang hawak. Obligado silang magbayad ng tinatawag nilang pizzo o protection money. Sila rin ang may hawak sa kontrata ng pagsupply ng mga buhangin at bato sa bawat public construction na ginagawa dahil sa nagmamay-ari ang pamilya ni Matteo ng malaking kumpanya ng quarry. Hindi rin nakaligtas sa kanya ang pagbenta ng ilegal na bisyo dahil rin sa kanyang koneksyon sa pamilya Contera Caruana. Kung ilegal ang specialty nitong pinagkukuhanan ng pera, ay hindi rin ito pahuhuli sa pagkakaroon ng mga legal na klase ng negosyo, kagaya ng kanyang olive oil production company. Ang kalakaran sa ilegal na bisyo ni Matteo ay umaabot pa hanggang sa Belgium at Germany. nineteen ninety-three, nang sumambulat ang judge na si Giovanni Falcone nang sumabog ang isang sasakyan. At simula nun ay hindi na ito muling nakita. Bagamat alam ng mga otoridad na noong nineteen ninety-four hanggang nineteen ninety-six ay nagtatago lamang si Matteo sa bayan ng Aspra at Bagheria na nasa Sicily, pero hindi naman nila ito makayang galawin. Kahit na may kinakaharap na mabigat na kaso si Matteo, ay nakaya pa rin itong lumabas ng Italia at nagbakasyon sa Greece kasama ang kanyang kasintahan na si Maria Messi. Year two thousand, nang maaresto ang karelasyon nitong si Maria at natagpuan ng mga love letters ni Matteo sa kanya, ay nasentensyahan ito ng tatlong taong pagkabilanggo sa kasong pagtulong sa kriminal na si Matteo. May six, two thousand two, sentensyado ng life imprisonment in absentia si Matteo Messina Denaro dahil sa naging partisipasyon nito sa nangyaring pagsabog noong nineteen ninety-three. Hindi nagawa ng mga otoridad sa Italy na maaresto si Matteo kahit na alam naman ng halos lahat na hindi naman ito nalabas ng bansa. Kahit palipat-lipat man ito ng lugar, pero siguradong nasa loob pa rin ito ng Italia. Simula November of two thousand seven ay sunod-sunod nang naaresto ang mga pinuno ng iba't ibang mafia sa loob ng Italia. Pero si Matteo ay nananatiling libre at hindi pa rin nahuhuli. Bagkus, Mas lumakas pa ang posisyon nito dahil sa siya na ang humawak sa mga lugar ng mga naarestong kapwa niya pinunong mafia. two thousand ten, nang kuhanin ng gobyerno ang ilang pagmamay-aring mga negosyo kasama na ang mga lupa't bahay at sasakyan na sumatotal ay nagkakahalaga ng five hundred fifty million euros na pagmamay-ari ni Rosario Cascio. Siya ang pinaniniwalaang isa sa mga pinagkakatiwalaang money launderer at bankroller ni Matteo Messina Denaro. Nang sumunod na mga taon ay pinagkukuha ng gobyerno ang mga assets ng iba pang mga mafia na kanilang naaresto na direktang may kaugnayan kay Matteo. Ayon pa sa Interior Ministro na si Roberto Maroni, ang pakay ng gobyerno kung bakit pinagkukuha ang mga negosyo at ari-arian ng mga mafia ay para matuyo ang malalim na tubig na pinaglalanguyan ni Matteo Messina Denaro. Ibig sabihin na gusto nilang lumpuhin ng pinansyal ang hari ng mafia. March of two thousand ten, arestado ang kapatid ni Matteo na si Salvatore Messina Denaro. two thousand eleven, palpak ang ginawang pag-aresto ng otoridad kay Matteo dahil sa wala silang nadatnan at wala man lang bakas na makakapagturo sa kanila na andon ang kanilang hinahanap. September thirty, twenty twenty-one, lumabas ang isang C C T V footage kung saan sapol si Matteo noong two thousand nine na nakasakay sa isang Mitsubishi Pajero sa lugar ng Belice sa Sicily. Makaraan ng isang buwan ay hindi na talaga tinantanan ng mga otoridad ang mafia boss na si Matteo Messina Denaro at sa wakas ay nahuli na rin ito ng mga kapulisan matapos ang kulang-kulang tatlumpung taong pagtatago nito. January sixteen, twenty twenty-three, nang ito'y maaresto ng mga pulis kasama ang humigit kumulang isandaang mga sundalong backup sa pag-aresto. Talagang kapuna-puna ang sakit na iniinda ng hari ng mga mafia at alam nito na bilang na ang mga araw niya sa ibabaw ng mundo. Cancer sa colon ang dumapo kay Matteo Messina Denaro, kaya pansamantala itong dinetain sa isang pribadong klinik sa siyudad ng Palermo hanggang sa dinala ito sa isang military prison sa L'Aquila, kung saan siya doon dadaan sa mahabang interogasyon patungkol sa kanyang mga ilegal na aktibidades. Makalipas ang walong buwan matapos itong mahuli ay bigla na lang itong nakoma noong September twenty-four, twenty twenty-three at kinabukasan sa edad na sesenta y uno ay pumanaw na ang hari ng mga mafia sa Italia na si Matteo Messina Denaro. Sa tansya ng gobyerno ay umaabot raw sa apat na bilyong euros ang asset ni Matteo bago ito pumanaw.
Sandamakmak na pera na hindi nagawang mailigtas ang kanyang buhay. Naging limitado man ang galaw nito noong siya'y nagtatago at hindi na-enjoy ng husto ang kanyang kayamanan dahil sa limitado ang kanyang kalayaan. Pero yan ang klase ng buhay na kanyang pinili, kaya malamang ay okay na siya sa lagay na yun. Ang tanong, kanino kaya napunta ang bilyones na pera ng hari ng mafia? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.